Magandang buhay sa inyo, mga boss. Totoo yung nabasa nyo dyan. Pagkasunduan kasi namin ng mga aking mga barkada na gagawa kami ng parang Q&A. Siguro sa isang video, isang question lang. Tapos, pipili kami ng yung 1 to 100 na kauna-unahang makakasagot. Tapos magbibigay kami ng kunting ano lang, kunting kahit panload man lang sa load sa cellphone o sa GCash. Kunti lang load sa kasi hindi naman kami mayaman dito sa New Zealand. Yun, sa 1 to 100 na una makakasagot, siguro sa GCash na lang o ganun. Habang ina-arrange ng mga kasama ko yung question, yun, para sa susunod kong video. Yun nga, 1 to 100. For example, ano bang sample ng mga tanong? Yung mga simple lang. Ano ba sa English ang Tagalog? Kumbaga mga ganon. Tapos yung kauna-unahang makakasagot doon sa 1 to 100, yun, katuwaan lang. Mga boss, kunti lang yun ha, kasi hindi pa kami mayayaman dito. Char. So yun. Tapos sa next video, pag nakita namin sino yung first 1 to 100 makakasagot, yun. So, yun, maraming salamat. Siguro, tsaka siguro maganda nakasubscribe doon para at saka para manonotify kayo ni YouTube sa susunod kong mga video. So, yun mga boss, abangan ninyo. Salamat.